Umaga mga kabampi vlog. Ano ba naman? Umaga na naman guys. Siyempre, ano na naman ang gagawin natin guys? Ano ba? Magluluto tayo guys.
Eto na nga ito, hugasan na natin itong munggo. Nakikita nyo naman guys. At sinugo gamit ang salaan guys. At napaka pangmayaman kong salaan guys. Ay salaan. Yan, nakikita nyo naman kung paano ko hinuhugasan to. Hinuhugasan ko lang mabuti to guys para napakalinis ng ating lutuin. At ito na. Isasali na natin ito mamaya doon sa ating tubig. Lagayan ng ating ano. Okay na guys. Sinalin ko na nga guys. Eh, nakikita nyo naman kung paano ko sinasa ating tubig na may lagayan guys. Para ito atin ang pakukuluin guys. At napakatagal itong palot palambot. Nga to eh, para itong puso ng bato guys na kailangan mo pang anuhin guys. Suyuin para lumambot guys. Yun na nga. Ready na to guys. Guys. Nakita nyo naman mga kabampi, ang lakas ng apoy, di ba guys? Ang lakas ng apoy guys. Saglit lang to, kukulo na agad to guys. Ayan na nga guys, nakikita nyo naman mga kabampi vlog, eh, kulong-kulo na yung tubig natin sa sobrang lakas ba naman ng apoy guys. Tingnan nyo naman guys ha. Kitang-kita, pinapakita ko naman sa inyo, ligit na ligit ang lakas guys ng apoy. Ayan, kumukulo na nga to at malapit na itong maluto guys. Sa sobrang lakas ng apoy guys, tingnan nyo naman guys, umaabot na sa labas guys. Ayan, sobrang lakas naman na. Hahaluin na natin to guys na maayos guys para mabilis maluto to guys, para lumambot agad yung ating pinapalambot na baka guys. At ayan na nga guys, at kitang-kita nyo naman kung paano ko haluin guys yung aking pinapalambot na munggo asti. Ay, hindi pala baka, munggo lang pala to guys. Kitang-kita nyo naman ang lakas ng apoy. Ayan na nga, at ilalagay na natin tong ating pambansang, ano ba tawag ito, mantika guys, na binili ko lang sa kapitbahay, utang pa nga to guys. Ayan na nga ilalagay natin. At kinukulangan pa nga ako, kaya dadagdagan pa natin ng isa pa para mas okay na. Ito inutang ko lang naman guys at wala naman akong perang pambili. Ayan na nga guys, at nakikita nyo naman ligit na ligit na aking inilalagay. Ilalagay na nga rin natin yung ating sibuyas at para maluto na nga ito at atin nang ilalagay na nga. Ayan na nga, nailagay ko na pala. Ilagay na rin natin ang ating bawang at para ito'y maluto na nga. Ayan na nga, nilagay ko na rin ng bawang guys. At mamaya isusunod na rin natin yung ating susunod na ilalagay. Ayan yung itong pambansa natin na kamatis. Eto na nga, nailagay ko na yung ating kamatis at ating nang hahalu-haluin to. At pag ito ay nahalo na, ito ay maluluto na guys. At ito ay ibubuhos na natin sa pinalambot natin na Baka, este, ito nga ang pinalambot natin ng munggo na to guys.
Ito guys, sabi
Ito na nga, ibinuhos ko na nga itong ating iginisa guys. At ito na. Ito nga guys, at hinahalo-halo ko na para ito ay lumabas na yung kanyang sarap at ito ay malasap na, ito ay ating kakainin guys. Ayan na guys, hahalo-haluin mo lang guys para
Ang talap, luto na.
Kain.
aalagaan mo lang siya ng halo guys. Ayan na nga, ilalagay na natin guys yung ating Knorr Cube palasa guys. Napakasarap nito guys, at ayan na nga, ihuhulog na natin sa ating pinasarap na ating ginisang munggo guys. Friday guys. Kitang-kita nyo naman guys kung paano ko siya halu-haluin para lalo siyang sumarap guys. At isus ating ilalagay yung ating susunod na rekado guys.
Ang talap, luto na.
Ayan na nga guys, at inilagay yung ating magic sarap guys na pampalasa guys. Ito ang pamalupit na pampalasa guys ng magic sarap na inut sa tindahan guys. Ayan na nga, nilagay na natin guys para mabilis nang maluto to eh. Guys, ayan na. Kitang-kita nyo naman kumukulo na. Haluin natin guys at yung ating
Ang talap, luto na.
Kain.
Ayan na natin itong ating inutang sa kapitbahay ng ano na miswa guys, na pampalasa din sa pinapagisa na ating napakasarap na munggo guys. Na nakita nyo naman yung ating mga inutang guys at maluluto na.
Ang talap, luto na.
Uh, na siguro naman ito ay lalabas ang kanyang sarap. Thank you nga para sa ating mga kapitbahay na nagpapautang guys. At ayan na nga, malapit na itong maluto guys at ating hahalu-haluin lang para hindi magdikit-dikit kay atin ng malapit
Ang talap, luto na.
ng inutang paga na guys. Ayan na nga guys, at salamat sa ating mga marites este mababahay at ito'y luto na guys. At
Ang talap, luto na.
gaano kasarap tong ating munggo na ginisa guys. Ayan, kitang-kita nyo na legit to guys at kitang-kita nyo naman ang kung gaano to kasarap. Titingnan nyo, ito na, okay na to. Salamat sa inyong panonood guys at thank you for watching guys. God bless you.
Ang talap, luto na.
Ayan guys, natapos na natin yung ating niluto na munggo guys.
Kain.
Gago!
Tapos na natin yung ating niluto na Friday guys. Tara tayo sa loob guys. At uulan na guys. Baka abutin pa tayo dito guys.
Okay na, tapos na guys. Naluto ko na yung ating pambansang ano, pangmayaman na munggo guys. Friday ngayon guys, alam niyo naman guys. Tayo.
Kain tayo.
Hindi pa nauna pa, mamaya pa.
Umahangin pa eh.
Tayo, oh, guys, ano ba?
Kain tayo.
Sa panonood nyo guys. Uulan na daw eh, sabi ng Tanggol. Thank you!